Good day everyone, ito ulit ang inyong pambansang paint tutor, Ray Marquez, and welcome po sa ating munting channel, Tulay sa Tagumpay. Today po, ang isi-share ko po sa inyo ay regarding po sa mga epoxy. Epoxy po na AB. Kadalasan tinatanong sa atin kung saan ginagamit, no? At syempre, ano ang iba't ibang klase ng mga epoxy. So yun po ang pag-uusapan natin ngayon. But before that, gusto ko muna magpasalamat po sa lahat ng nagsusubscribe, sa lahat po ng tumatangkilik sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At kung bago po kayo sa ating channel, may I ask a favor po na please like, share, and subscribe po sa ating mga video. Okay? So, ito na po. So, ang mga epoxy, A and B, ito po kadalasan ginagamit po ito sa mga marine. Ginagamit po ito sa mga bangka, no? Bago nag-start na nung nag-start po ang career ko pagdating sa mga paints, adhesive and sealants and coatings, no? Epoxy po talaga yung una-una kong mga experiences kung saan po ginagamit yung mga yan. So, kadalasan mga clients po namin before is mga boat builders, boat owners, no? Kung paano nila pagandahin, paano nila patibayin yung kanilang mga bangka. So, ngayon, may mga nakikita kasi ako sa ating mga kaibigan na ginagamit po ito sa maling ano, no, maling way. Kaya po naisipan ko na i-tackle po natin itong mga marine epoxy. Okay, so klase-klase po ang marine epoxy po nasa market. So ito po, hindi po tayo, disclaimer lang po, no, hindi po tayo sponsored nitong mga product na to. Nagkataon lang po na ito po yung nasa tindahan na nahiraman ko ng ano, nitong mga product na to, no, sa DMXers. Ito po yung pinahiram sa atin ng mga product para po makapag-demo tayo sa inyo. So maraming brand po yan sa market. Katulad nito, meron yan. Ito Pioneer, meron po yung ibang brand like Cord, meron po yan ito Seagull, meron po yung Hudson Multipurpose Epoxy, Hudson na Putty, no? So yon. Marami po yan sa market. So, ang epoxy po sa market ay meron po yung pandikit, katulad po na ito. Ito po ay pandikit o epoxy adhesive. At meron naman po yung all-purpose o yung kung sa Hudson ay multipurpose epoxy. At meron po yung putty, no? Magkakaiba-iba lang po ito ng brand, but ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga kaibahan niyan, no? At paano haluin syempre. So, ito nakalagay po, non-sag marine epoxy. So, pag mga non-sag, usually ginagamit po yan sa pagmasilya o putty po yan. Kaya po non-sag dahil syempre, hindi po siya nagsasag. Hindi po siya, pag pinahid mo, hindi po siya nagsasag. No? Okay, and ito naman po ay all-purpose. So, pwede siyang Ito, pwede siyang pandikit at pwede din siyang pang masilya o pang pati. Kadalasan po ito ginagamit po ng ating mga pintor do sa mga duktungan, no? Nilalagyan po nila yan ng gasa tape, nilalagyan po nila yan, no? Pwede pong gumamit ng fiber mesh po dyan. At ito naman po ay ginagamit naman sa pandikit. Na ito ay all-purpose, ito ay pandikit, at ito po ay pang-pati. Okay? So, meron talagang pati, ito ay pati nansag. Meron iba naka-specify kung pati siya, pati nansag. Ito din may nansag din to, no? By brand po, may mga sistema po sila. So, ito po ay marine epoxy system. Okay? Yun nga, ang nasa harapan natin ay iba-ibang brand. Okay? So, papakita ko po sa inyo kung ano ang pagkakaiba niyan, no? Una-una sa kulay. Okay, so dito muna tayo sa pandikit. Itong, kasi sa bangka po kasi, pag gumagawa ka sa bangka, 'di ba, sa mga framings, pag nagpi-frame, o yun yung una ginagawa sa bangka eh, after malinis lahat ng kahoy, malinis lahat ng mga, dapat yung mga frames, no? So, bago nila yan ikakabit, nilalagyan nila ng mga epoxy pandikit yan bago nila pinapako ng yung copper nail, no? Yung bronze na pako. Okay, so ginagamit nila, didikit muna, no? Ngayon, pag gumamit po kayo ng epoxy, ganito. So, AB po yan, no? Nakakita mo, ito po nakalagay A, ito po ang nakalagay B. So, ibig sabihin, itong dalawang to, pag binili mo yan, partner yan, parehas ang dami niyan. Okay? So, kasi pag minix mo yan, equal part. Ngayon, dapat ang gamit mong pangkuha dyan is dapat magkahiwalay. Kumbaga, meron kang gamit para sa A, meron kang gamit para sa B, no? B is hardener, ito naman ay base, no? Resin, no? Okay, so pag ano nito, pagkuha, pag halo nito is equal lang, equal part lang. Kuha ka dito. Ba, ganito karami, no? And yan. Wala talaga, hindi mo to masusukat ng kapare-parehas talaga eh. So ito ay tansya, tansya, tansya. Tansya meter kung parehas na sa tingin. And even po yung mga expert po na gumagawa ng mga bangka, ganun po talaga yung ginagawa nila is mata-mata. Mata-mata system ang tawag namin dyan. Matameter, tansyameter. Okay? So yun po yung mga ano namin dyan. So ito, yan. So equal, o yan, okay, equal naman na siya. Yan. So hahaluin natin siya. Dapat ang panghalo mo, Ibang ano din, ibang stick din, or pwede kang gumamit ng spatula, or pwede kang gumamit ng ibang stick din. Okay? Ubusan tayo ng stick ngayon. Linisin na lang natin. So, look, ito po ay hahaluin natin, ganyan. Dapat po magiging isa na yung kulay nila. Okay. Yan. Isa na yung kulay nila. Kulay gray na. Yan. Okay. Yan po. Now, may nakikita ako na nahihirapan siya dahil masyadong malapot po ito, no? Masyadong madikit ang viscosity niya o very low yung viscosity niya. Okay, so ganyan, no? Yan. Nahihirapan siya. Ang ginawa kasi niya ay minasilya niya to, no? Pag ito ay mamasilya mo, ang hirap niyan, no? Kasi masyado siyang malapot. Okay? Ang ginagamit po dito para panlusaw ay epoxy thinner or epoxy reducer. Okay? So meron tayo ditong konti, nasaan na yun? Meron akong konti na epoxy reducer dito. Pwede rin po dito gumamit ng yung iba lacquer thinner, yung iba denatured alcohol. So pwede po yan pang ano. Ay, sobrang dami. Madami yan. So yan po, oh, para siya lumapot. Ay, lumabnaw siya. Yan. Okay. Yan. So nalusaw po siya. Ganyan po. Okay. So mas madali na po siyang idikit kung magdidikit ka. Okay? So yan. Diba? Yan. Okay. So yung gumawa nito, ang problema kasi nito, pag ito minasilya, kulay gray. So hindi po siya bagay sa pangmasilya. Kasi kulay gray siya, hindi maganda. Okay? Kaya po ang epoxy may putty, may paano. So ito, this time ito ay pandikit o adhesive. Okay? Yan. Ang difference kasi nito, compare naman dun sa all-purpose at saka sa putty, ito po ay mas mabilis po siyang tumigas. So, kasi pandikit siya, kailangan ng mabilis siyang tumigas. Okay? So, tingnan mo, lagay lang. Kung ito ay ito yung didikitin, ito yung meron tayo ditong kahoy, no? Nung araw, dinidemo ko talaga to sa mga boat builder, boat owner. Okay, so bawa ididikit mo siya. So, ganyan po. <clears throat> Okay, ganyan ang mga itsura niyan pag nasa bangka. Yan.
Parang bangka na rin. Okay, so ganyan po yan. And kung may, sa mga bangka, pinapakuan po nila yan ng mga bronze nail or yung tinatawag na copper nail. Okay, so yan po ang pandikit. So antay ka ng 1 hour or 1.5 hour, depende sa brand. No? Depende sa brand na gagamitin nyo. Okay, na yan. Now, ang problema nito kapag ka ito po ang, yun nga, imamasilya mo, gray yung kulay. Pwede naman siya, kung gray yung kulay, kung depende naman kung ano, di magpa-primer ka pa naman kasi. So, kung okay lang sa'yo yung ganyang kulay, okay lang din. No? Pwedeng imasilya yan. Pero, yun nga, mas mabilis tumatuyo, thinner ka ng thinner. Kaya dapat ito ay pandikit talaga siya. Okay? So, ganyan lang po kadali ang paggamit ng epoxy. No? Hindi po kayo mahihirapan kasi basta bumili kayo ng thinner. Ang problema, kahit nga sa tindahan, may mga nakikita ako na ito, hindi bumibili ng thinner. Pag ginagamit lang nila sa mga project nila, sa mga kisame ganyan, hindi bumibili ng thinner. Dapat may thinner po yan para hindi, katulad niyan, kaya mo siyang lusawin. Okay? So, linisin ko na lang kasi kulang ako ng ano, pangkahoy. Okay. So, yan po ang pandikit o adhesive. Okay. Now, punta naman tayo sa all-purpose. Itong all-purpose, unang-unang ginamit ko to nung araw, gumagawa po ako ng mga trophy. So, ito yung, ganito yung ginamit. Ito lang yung alam kong epoxy nung araw. So, ito kasi yung unang epoxy talaga na lumabas. Kulay pink pag nahalo. So, papakita ko sa inyo. Ganun pa rin. Equal parts pa rin. Yung magkabilang ano, equal part lang ang kukuhanin. Hindi ko na masyadong damihan. Okay, so yan. And ito. Oh, yan. So, yan. Okay. Gamit na lang ako na ito para mahalo. So, yan. Ito naman, ganun din, equal part. Kailangan din magparehas yung kulay. Okay, tingnan mo kung gagamit ka ng fiber mesh dito, pag gagamitan mo siyang fiber mesh, hindi mo pwedeng magagamitan ng ganito ka tigas. Okay, kaya kailangan dito hinahaluan po siya ng thinner. Hinahaluan po siya ng epoxy reducer. So yun nga, ang iba ginagamit denatured alcohol.
Ang problema kasi kapag ka hindi naka-design, katulad nito, gagamit kang lacquer thinner or denatured alcohol, hindi po sila naka-design dito. Kaya siyang lusawin. Ang problema, mabilis po yun mag-evaporate. So, ang tendency po niyan, magiging ano ka, mas magastos ka sa thinner. Mas magastos ka sa reducer. Unlike kapag ka yung naka-design dito na thinner o reducer, mas madali po siyang malusaw at saka mas sabay po silang matutuyo ng epoxy. Okay, so yan. Okay. So ito, kulay pink siya. Ito medyo maano na siya, madali na siyang takpan kung gagawin mo siyang masilya. So kasi all-purpose nga siya, pwede siyang pandikit, pwede siyang pangmasilya. So yan. <coughs> Pwede mo na siyang ilagay dito at pwede mo na siyang imasilya. Okay. Yan. Yan. Pwede mo na siyang imasilya sa direkto sa kung ano yung mamasilyahan mo. Okay? So, ganyan. Okay. Bawa mga ano, mga furnitures, yan. Pwede mo na siyang gamitin. Okay? So, ito po ang all-purpose. Pwedeng pang masilya, pwedeng pandikit. So, ganun pa rin, ang gagamitin pa rin natin ay epoxy reducer or epoxy thinner. Okay? Yan. Okay. So, yan. Ngayon, titingnan naman natin ang putty. Yung pangmasilya talaga. Kung bakit siya pangmasilya at hindi siya naka-design pangdikit at saka pang ano, pang all-purpose. Okay, although epoxy naman, didikit naman yan kahit all-purpose, kahit na non-sag, katulad nito. So, pwede naman yan. Pero yun nga, mas maganda kung gamitin natin yung isang bagay sa design kung saan siya naka-design. Tingnan nyo, eto mas ano siya, mas mababa ang viscosity. No? Kaya medyo matigas. Yan o. So, ito naman yan.
Maraming klase ito. Nung araw may mga ano pa nga, may mastic. Mga ginagamit sa bangka talaga. Sa marine. Yan. Iba gumagawa pa ng epoxy paint dito. So may sistema to. One time ituturo ko rin sa inyo yung sistema kapag kagagawa na para sa bangka. Okay. So yan. So kaya nansag to, kaya mapansin nyo, matigas siya haluin. Hindi siya basta-basta tumutulo. Unlike po nung all-purpose, ito pag hinalo mo ganyan. Ang maganda naman dito, kulay beige. Same lang din kahit na yung pangmasilya nito, kulay beige din. Yung cord din, kulay beige din yon. Yung Hudson na epoxy, kulay beige din yon. Pag na ano, pero mas maputi yon, mas pwede siyang ano talaga, mas madali siyang takpan. Kumbaga kahit anong pantop coat mo pwede dahil mas ano siya, maputi. Okay. Yan. Pag gagamitin pag masilya. Okay. So, ganyan din. Kailangan pa rin ng thinner. Pero kung i-ano mo to, yung ganun kadikit, kung idikit mo siya, talagang ano siya, hindi siya magsasag dahil oh, masyado siyang ano, mababa ang viscosity niya. So, non-sag talaga siya. Okay. So, ang ginagawa po namin nito, before nung may bangka din ako, ang ginagawa namin dito, ito ay binabrush na namin, hinahaluan namin to ng pintura. Tapos ito na yung ginagamit namin, binabrush. Even ganito, ito na yung binabrush namin para ganito, ito katulad nitong plywood na to. Isi-seal namin yan, magiging ano yan, magiging parang waterproof. Nilalagyan lang namin to ng pwedeng damihan ng reducer para pwedeng i-brush or hinahaluan namin ng pintura para pwede din siyang i-brush na lang. Okay, papakita ko din sa inyo. So yan, tingnan nyo kung ito yung imamasilya. Yan. So ito, basta kahoy or may didikitin kayong bakal, pwede po ito. Yan po ang kagandahan ng epoxy kasi daming gamit. Yan. Medyo ang pag ito lang minasilya dun sa bawa, mga pang kotse or mga pang auto, medyo matagal kasi matuyo to, unlike dun sa mga body filler ng mga pang auto. Yan. So ganyan po siya. Okay. Yan.
Ayan. Tapos antayin na lang na matuyo bago mag-sand, bago mag-ano. So pwede sa putty, pwede pandikit. So yan po ang epoxy. So hahaluan naman natin siya ng pintura kung pwede, lahat yung tatlong yan. Okay, this time ang ihahalo ko ay QDE, Quick Dry Enamel. Yan. Sky blue. Okay, yan. So, yan po, kung gusto nyo imasilya yan. Ayan. Okay. Yan. Saan na yung ano natin? Yan. Pagka ito ginagawa namin sa mga bangka, oh, diretso na po yan, pahid. May kulay na siya. Yan. Okay. Yan po. Now, ito naman yung isa. Hindi ko na i-ano, ito na lang yung panghalo kong pintura. Yan. Tsaka to. Nung araw talagang pinupuntahan ko yung mga boat builder, mga boat owner in different places po. Talagang ito ginagawa namin, nagde-demo kami ng mga ganito. Wala pang YouTube that time. Kaya ngayon madali na sa inyo. Nakikita nyo na sa YouTube. Nung araw talagang ano kami. O, yan. So, yan. Ito, maganda yung pagka light blue niya. Ito medyo mapula-pula na yung pagka light blue niya. Mas lalo na siguro dito. Ito, oh. Mag-gray na yung ano niya. Yan. So, yan po ang difference po niyan. Kaya po, magkakaiba sila ng purpose. Pare-pareha sila, mga epoxy, pero may kanya-kanyang purpose po. So, ibig sabihin, Nung araw, kapag ka ang kliyente namin ay nagmamasilya na, nagpapati na, so pinapabili namin yung ano, yung putty. Kapag ka mga furniture, like mga sash factory, yan, all-purpose po ang pinapabili namin, no? Itong kulay pink kasi 'di ba yung wood, malapit po siya sa pink, at saka ito pwede mong timplahan ng kulay kung anong kulay ang gusto mo na QDE. Then, yun na po yung ipandikit pwede para hindi ka na mahihirapan, no? At sa bangka naman, kung anong kulay yung itatop coat, yun na po din yun. Okay? So, ganun po ang pag ano nitong epoxy. So, ganun lang kasimple. Lahat ng epoxy na yan, ito, 1:1 po ang mixing ratio niyan, no? 1:1. So, equal part lang. Okay? Ganyan lang po siya kadali. Okay, after nyan, pwede ka na mag-epoxy primer, pwede ka mag-epoxy enamel. Okay? So, yun lang po. Sana may natutunan kayo pagdating po sa epoxy. Kung may katanungan kayo, just comment below lang po at sikapin po nating masagot. Once again, ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Ray Marquez. Good day.